Hello guys! Share ko lang ano, gumagawa ako ng ano, anong tawag dito sa Tagalog? Nalimutan ko. Pero sa Ilocano, sunggapong tawag namin dito eh.
Para sigurado matibay, matatag.
Sunggapong. Panghuli ng ano, tipaklong.
Ay,
Tibay nga.
tibay sa pagka, ano, kalas ah.
Panghuli ng tipaklong. Ayan. Tingnan lang natin yan. Hanggang sa mayari akong gumawa.
Padain mo.
Pag nalagot, tas kailangan ng tali sa bukid, oh, may pang-emergency ka pantali. Ganun lang yun. Halimbawa, pag nakagat ka ng ahas, ako pala, may panali ako sa hita, kamay, gano'n.
Buho.
Yun, tapos na. Yun o, test. Pwede na.
Pangit, ang laki ng hukal, ala kasing, pero di na nasira yung ano.
Ayan. Kinabukasan. Nung hapon pala. Kinabukasan nung hapon. Yan, kasama ko yung mag-ina ko.
Papatakasin niya. Aray, aray, aray.
Kasi nung bata ako nun, mahilig ako manguha ng ganyan. Kasama si Utol, tsaka mga tropa. Lalo pag umuulan, malalaki. Tawag sa amin dyan ay du-dun. Ayan, du-dun. Yung medyo malalaki, kannaber. Tapos meron ding ibang klase, yung pachiling. Pero ngayon, ang mga nakuha ko ay du-dun. Kaso kakaunti lang kasi nga, mahirap, malabo na yung mata.
Napakalayo na.
Mas marami pang nakakawala kaysa ano, nakukuha.
Mag-hi ka, El.
Yan, ang plano ko sana dyan, ano, patikman si Mrs.
Ala naman.
<laughs> Kasi natanong ko siyang kumakain ng ganyan, tipaklong. Di pa daw siya nakatikim. Eh sabi ko nung bata ako madalas, inihaw o kaya ano, tawag dito, kinirog sa Ilocano. Yung ginisa mo lang siya ng ano, ng konting mantika, asin. Pero kadalasan ihaw, the best, inihaw lang. Pero yon ang end up, <laughs> kasi kokonti nung nakuha. Konti lang nakuha ko dyan. Pero ano, sulit naman papawis. Dyan lang sa block na yan. Mga kalahating oras din akong ano, ganyan, naghuhuli. Mas marami pa yung nakawala yun, yung nakuha ng ganun. Tas makakawala pa kasi nga, nagko-camouflage yung ano, yung pakpak o balat ng tipaklong sa mga pasyok. Pasyok tawag sa amin yan, yung pinagkatan ng palay. Minsan namang green, siyempre. Yun.
Ayan, kasama ko si LA, si Walwal Boy. Yan guys, enjoy lang natin yung ano, view. Kating-kati na si LA eh. Oh. Ako naman dyan, nakailang takbo pala ako, pagod na ako. Pero okay lang. Nag-enjoy naman ako maghuli. Si Mrs., ayan, sitting pretty, nagbibideo. <laughs> Sa may motor. Noon, masaya pagka ano, mga nakaranas ng ganito. Lalo pag umuulan, marami kaming nanghuhuli niyan. Ayan. Masaya noon. Pag ganyang panahon, ano, maraming tao sa bukid, hapon. Lalo pag mahangin, o kaya pag paulan na, sarap, sarap manghuli.
9 na to.
Agawan eh, lalo mga kanaber.
9 na.
9. Uy, kala ko sa ano ganyan ulit.
<laughs> Natakot.
<coughs> O, ayan mga guys.
<laughs> Mga guys. Palayo ka, garo. Titingnan. Ang dami niya.
Malapit na ito mag-10 na.
Ba't naging blurred?
Medyo blurred ah. Ayan o, sarap po, diba? Mahangin, kitang-kita sa talahib. Sarap, masarap maghuli, lalo pag ano, marami, mga tropa, mga kabataan nun. Nung bata pa ako. Agawan.
Go.
Nagkuha ko ng mga newborn.
Agawan. Hindi naman agawan na ano, halos sila eh.
11. May dalawang newborn. <clears throat> Ito, 11 to. Oh. Ano kayang gagawin ng papa ko dito? Baka kakainin. Ay, ay, ay.
Ayan, du-dun.
Nadumi yan.
Ha?
Tawag sa amin. <laughs> Ayan, medyo matagal-tagal na niyan, mga nasa 30 minutes na siguro. Basta matagal akong naghuli. Kaso yun nga, gawa ng tumatanda na, mabilis mapagod, tapos nalalabo yung mata. Mahirap i-ano, kung saan dumapo pag lumipad na, kung saan lumand para ano, sunggapungin. Mahirap nang i-ano, tingnan. Yan, nakaisa pa ako bago ano, bago mayari. Basta noon, masarap pag ganito, yung mga nakaranas niyan, the best. Inihaw, ganun. Agawan kayo pero hindi agawan na mag-away kasi ano eh, pagalingan maghuli ng malalaki, paramihan. Paramihan ng huli.
Yun, nakahuli pa ako ng isa.
Oh, diba? Halika na dito, El-Ey.
Ayun na, tapos na. <laughs> Kapagod, grabe.
This is what we do.
Ito pa. Ha?
Tumakas pa yun.
Oh yeah, buti nahuli ko pa ako.
Oh.
Gaganyan mo lagi.
Wala pa isa eh.
Oh, ito pa.
Yun oh, buti nahuli. Pero mas marami nakawala nung naghuhuli ako.
Ilan pala yan?
Oh, ito pa. Hindi ko alam. Ito pa.
Pag nahuli sa Songgapong eh, na ano, nagka-camouflage.
Ito pa. Oh, ito pa muna.
So, akala ko walang laman. Tapos biglang lilipad.
Ito pa mama.
Billion na to.
Billion dito. Oh, konti.
Yan, pagod ako.
Pagod ako.
Yan, ako, konti oh. Samantalang noon, maliit yung lagayan na yan. Mga ano, Gatorade ang lagayan nun eh. Yan siya guys. Uwi na kami at nauuhaw daw si LA. Gusto ko sana manguha pero uhaw na si LA eh. Kaya yun.
O, sige, sige, lagyan mo na yan.
Uwi na namin. Yan lang ko konti. Pero saglit lang naman, di naman ganun katagal.
Madami.
Tamang ano lang, papawis lang din. After ng work, ng trabaho. So yan, ginawa namin. Kasi nung isang araw galing kaming bukid, yun, napansin ko, marami ng ganyan. Kaso, yun, yung time namin na kukuha, limited lang, hapon lang na ano, after mag-out, you know. Masarap yan guys, inihaw, o kaya kinirog, the best. Yan lang siya, dapat yan iihaw ko eh, kasi gusto ko tikman ni Mrs.
Oh, ayan.
Ang end up, pinakain ko sa manok. Pero okay lang naman, okay lang. Bukas kukuha ulit kami, papatikman ko siya pagka makarami. Kung maagang mag-out sa work. Kasi maaga ako nag-out gawa ng ano, hindi ako nagla-lunch sa work kasi nga paghapon umuulan na, nawawalan ng power. Kaya yun, nag-adjust ako sa oras. Maagang pasok, maagang out. Kung di ka mag-lunch, mas maaga ng out. So yan guys, ang ginawa ko dyan, inalog-alog ko para ano, kasi buhay pa, 'di ba? So yun, hinilo-hilo ko muna iba, yung iba buhay pa eh, para pag pinakain sa manok, hindi na makatalon, hindi na makalundag, hindi na makalipad. So ayan, yung manok ko nga pala ay Ayam Cemani, kasalukuyang ano, nangingitlog, layered, isang pares. Kaya mainam na ano, magpakain ng ganyan. Minsan cricket, yung cricket na ano, lumulundag, hindi yung ararawan na, yung isa. Cricket din kasi tawag dun eh.
Yan, pinakain ko sa manok ko. Nagselos pa tuloy si Mrs. Sabi niya dapat sa kanya. Kaya yun, bukas kukuha kami. <laughs> Kukuha kami ulit. Yun ang takaw ng babae kasi nga nangingitlog. Yung lalaki hindi gaano, pero kapag ka, ano, yung cricket, yung lalaki nakakarami, tsaka pagka super worm pinapakain ko. O kaya naman gapi, yan, ang lakas nilang kumain sa gapi, tsaka molly, lalo yung lalaki. Gusto nila yung mga live food eh. Siyempre, manok, mahilig sa insekto. Lalo yung babae ngayon, layer nga. Kaya yun. Selos pa tuloy si Mrs. sa manok. <laughs> Pero yan, bukas kukuha ulit kami. Tapos yun, papakita ko pag kinain namin yung inihaw na du-dun or tipaklong. Hindi siya tipaklong na green na lumalaki. Hindi ata nakakain yun eh. Ano siya, yung tipaklong na maliliit na brown, ganon. Tipaklong ng bukid, sa bukid. Meron kasing isang klase ng tipaklong na malalaki, malaki talaga yung green. Malakas manipa yung pinaglalaroan namin noon. Ngayon hindi na ako nakakita ng ganun eh. Eh yan naman ngayon lang ulit. Kasi nga, yun yung anak ko gusto ko maranasan kahit papaano yung mga naranasan ko noon. Kahit na hindi siya yung nag-aano at ano nga, medyo takot sa insekto. Sa LA. Ayan o, yung lalaki tinutuka-tuka niya lang tapos bibitawan niya, pero yung babae talagang kain eh. Oh, diba? Sulit oh, ubos niya na agad yun oh. Ang daming kinalat ng lalaki oh, pero sisimutin ng babae yan. Ayun, kinuha niya yung tinakbo doon. Oh, diba? Sulit. May ano pa yon, bulaklak. May anong tawag dito? Pakpak. May pakpak pa. Sarap nun. Sarap ng amoy niyan pag iniihaw. Yung ano, tipaklong na yan. Sarap ng amoy. Half cook pa lang pinapapak ko na nung bata ako pag ganyan. Bata, itutusok sa stick ng ano, no, ng sa walis tingting, yun, sarap nun. Oh, yung lalaki oh. Ngayon dito sa amin wala nang kumukuha niyan. Wala na. Wala na akong nakikita mga batang nangunguha ng ganyan. Sa bahay na lang sila nagse-cellphone. Bukas kukuha ulit kami at ano, mapatikman na yun oh. Wala na oh, ubos na yun. Sinimot ng babae, 'di ba? Sulit. Sulit. Sulit yung pagod. Sulit yung pawis. Ayun oh, meron pang isa doon. Titirahin ng babae, ano, 'di ba? Wala, tinuka-tuka lang ng lalaki tapos ayun, kinalat niya lang. Pero okay lang kasi nga yung babae goods. Ayan yung itlog guys, oh, 10 piraso no. Nung June 2 nagsimula yan, eh ngayon is 12 na. Ay, 13. June 2 nagsimula. So 10 days na. Mahigit 11 pala. Yan. Yun.
Ayan, so bali ano na nga siya. Bali 11 days. Yun guys, salamat sa panonood. Bukas, kung sakali kukuha ulit kami, share ko ulit. Salamat.